Nagdula-dula ang bata kay bag-o maning ligo. Fresh na fresh na kaayo, humot na na siya lubot. Humot na imong lubot, Jack? Dili na. Oh. Oh, humot na day imong lubot. Ha? Humot na imong lubot? Nging. Tuwa si Inday Jenny, nging. Si Jack diri, nging, sige yaw-yaw, nging. Oh, unsa man? <laughs> Agoy nag. <laughs> Unsa daw? Kantahan nato si Jack kay gusto man ni siya matulog og anaon o pikpikon. Kay Bisaya man ni siyang dako. Kay Bisayaon man ni nako si Jack. Ang bata nga katulgon, gusto mo saka og lubi, pero katulog sa ni. Ay, dili di ay. Gusto sa siya matulog daan ay ha mo saka sa lubi. Tuara, nagpaduyan-duyan na ni siya, matulog na ni siya karon. Ganahan man siya ana oh, kana iyang duyan-duyan kay mura siya giduyan-duyan ba, yan ana itabyog-tabyog, ganahan siya ana dinha siya makatulog, dali ra siya makatulog dira. Duyan, duyan ang bata, katulgo naman na, matulog na na siya karong taod-taod.